Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning na naman, mga idol. At kita nga ninyo, mga idol, oh. Maulang linggo sa atin lahat, mga idol. Maulang panahon ng linggo sa atin lahat, mga idol. Kung nagpapansin nga ninyo, mga idol. Ayan na. Napakaulang linggo sa atin lahat, mga idol. At nandito po ako sa bahay namin dito sa Cavite, mga idol. At napakaulang linggo sa atin lahat. God bless, God bless, God bless everyone na nandito. At mag-iingat po tayo sa maulan na panahon, especially sa mga taga Visayas at Bicol region. Dahil doon po naglandfall ang bagyo. Sa lahat ng mga inulan ngayong linggong to, mag-iingat po tayo and a blessed Saturday, a blessed Sunday morning sa atin lahat. Ayan po. Ayan po, mga idol. Kung napapansin nga po ninyo, mga idol, sobra-sobra pong ulan dito sa Cavite at magdamagang ulan. Ha? Sa totoo lang, mga idol, talagang magdamagang ulan dito. Hindi tumigil ang ulan. Sana wala pong nabaha. Sana wala pong nabaha sa mga kababayan na natin na inabot ng ulan kung saan parte ng Pilipinas, kung saan dako ng Pilipinas. At sana safe po ang lahat. Yan lang po ang masasabi ko. Mag-iingat po tayo sa panahon ngayon dahil madulas ang kalsada, mostly sa mga nasa kalsada ngayon na namamasada, nagbabiyahe. Sana mag-ingat po tayo dahil napakaulan na panahon po. Yan lang po ang masasabi ko. Oh, talagang pagpasalamat lang din tayo dahil panay ulan lang niya. Wala siyang kasamang hangin. Mas mahirap po kung may kasamang hangin dahil halos may lumilipad na bubong, may mga puno na nababali. Ayan. Kaya ingat, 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 ingat. Ayan po yung tito ko, dumating na po. Oh. Ayan po yung uncle ko, dumating yung uncle ko. Oh. Inabot na po siya ng ulan. Ha? Ito po tayo, dito po tayo sa bahay dito sa Cavite, mga idol. Ha? At nagpapasalamat po ako. Sana maging safe po ang lahat sa buong dako ng Pilipinas kung saan po inabot ng ulan. Kung saan po, hanggang saan yung naabot ng ulan, kaya mag-ingat po tayo. So, yun lang po ang masasabi ko. Again, good morning, good morning, good morning sa lahat. A blessed Sunday sa atin lahat. At nandito po ako, mga idol, sa pangalawang terrace po namin. Ayan po, idol.
Nandito ako sa pangalawang terrace namin, mga idol. Yan po ah. Kung nakikita po ninyo, mga idol, yung mangga. Ayun, mga idol. Mangga! May mangga pa kami. Napakaraming mangga. Ayun ang mga idol. Kung napapansin niyo yung mangga, napakadami. Yan. Dito po ako sa terrace namin, mga idol. Ha? Napakaulan ng panahon. Oh. Maulap na panahon, mga idol. Oh, sobrang ulap na panahon, mga idol, ngayon.